Guys, oh. Hala, ay ito may bat. Kakain to oh. Ito sir, oh, tingnan mo. Hawakan mo. Kakain yan eh, bat. Yan. Pero may ano to eh, may lumalabas na dumidikit.
Ihi. Ano yan? Na may ihi.
Sarap to.
Masarap yan?
Hmm.
Ang sabok ba mo yan?
<laughs> Oo.
Masarap daw. Nakakain to. Nakakain na.
Kakain to. Sarap.
Nakakan yan sa mukbang.
Pero may lumalabas to na tag ano.
May ihi.
O ito rin. Ayan oh.
Oh.
<laughs> Alisin mo muna yan kasi dumidikit yan. Pero masarap to. Try nyo kainin. Marami to sa amin. Sir, oh. Alisin mo lang yung ano, nak- natatanggal naman to. Iano mo lang sa buhangin. I ganon sa kamay, matanggal. Yan.
Sipon! Be, ano ba yan? Be, pamilyar.
Ha? Sakto, ganito pa yung tsura niya.